Aming Amang makapangyarihan sa lahat, Diyos ng katotohanan at liwanag, lumalapit po kami sa iyo sa katahimikan ng sandaling ito, dala ang pusong mapagpakumbaba at nagpapasalamat. Salamat po sa panibagong araw, sa panibagong hininga, isang biyaya upang muling magmahal, magpatawad at maglingkod sa iyo. Panginoon, maraming salamat sa iyong mga salita mula sa Mabuting Balita ni San Lucas. Salamat sa paalala na walang lihim na hindi mabubunyag. Turuan mo po kami, Ama, na mamuhay sa liwanag ng katotohanan, hindi sa pagpapanggap o takot, kundi sa tapat na pagsunod sa iyo. Panginoon, linisin mo po ang aming puso. Aaminin po namin kung minsan nahuhulog kami sa pagkukunwari. May mga sandaling gusto naming magmukhang tama kahit mali o itago ang aming mga kahinaan sa likod ng isang ngiti. Ngunit ngayon, tinataas namin sa iyo ang lahat ng aming pagkukulang, mga lihim na pasanin, at mga kasalanang hindi namin maamin sa iba. Alam Mong lahat, O Diyos, ang aming mga iniisip, ang mga sugat sa aming puso, at ang mga lihim naming luha. At sa kabila ng lahat ng iyon, patuloy mo kaming minamahal. Ama, sa aming bansa nakikita namin ang aming mga kapatid na nasasaktan, ang mga hagupit ng bagyo, ang pagyanig ng lindol, ang mga sakunang dulot ng aming sariling pagkukulang. Nakikiusap po kami, Panginoon, hipuin mo ang aming bayang Pilipinas. Iligtas mo ang mga nasa panganib, bigyan ng lakas ang mga nawalan, at yakapin mo ang mga pusong nagluluksa. At Panginoon, hinahawakan din namin ang sugat ng aming lipunan, ang korupsyon na sumisira sa tiwala at nagpapahirap sa marami. Baguhin mo po ang puso ng mga namumuno at ang bawat isa sa amin. Palitan mo ng kababaang loob ang aming kayabangan, ng awa ang aming paghusga, at ng kapayapaan ang aming mga takot. Salamat po, Ama, sa iyong walang sawang pag-ibig. Salamat dahil kahit sa mga sandaling natatakot kami, ipinaalala mo, huwag kayong matakot, higit kayong mahalaga kaysa mga maya. Salamat sa katiyakang kami ay mahalaga sa iyo. Sa bawat hibla ng aming buhok na iyong binilang, ipinaalala mo kung gaano mo kami kakilala at kamahal. Kaya Panginoon, lahat ng aming pinagdadaanan, problema man o kabiguan, ipinagkakatiwala namin sa iyo, hindi mo kami nakakalimutan. Sa pagtatapos ng panalangin ito, itinataas namin sa iyo ang aming mga pamilya, trabaho, pangarap at buong buhay. Pagpalain mo kami, Panginoon, at gabayan sa bawat hakbang. Kapag hindi namin alam ang patutunguhan, ipaalala mo na ikaw ang daan, katotohanan at buhay. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri at pasasalamat, sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon at Tagapagligtas.
Amen. Kung ang panalangin ito ay tumagos sa iyong puso, mangyaring i-like, i-share, at mag-comment ng Amen. Huwag kalimutang mag-follow para sa iba pang mga panalangin araw-araw. Pagpalain tayong lahat.